Kumusta mga Kadiskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan napag-uusapan natin ang tungkol sa relasyon, love, diskarte sa babae at pati na rin ang mga bagay na hindi basta-basta itinuturo sa eskwelahan. Pero mahalagang malaman, lalo na kung gusto mong mas maintindihan ang katawan at isipan ng babae. Pero teka lang, may tanong ako. Napansin mo ba minsan na parang iba kung tumingin o kumilos ang babae sa paligid mo? Parang may something na hindi niya masabi pero pahiwatig ang kilos. Posible bang gusto ka niyang tikman? Oo, in that way. Ngayong araw, hihimayin natin ang limang matitibay na senyales na posibleng gusto ka niyang maka-score sa kama. Gamit ang psychology para mas malinaw mong maintindihan kung ano ang tumatakbo sa utak niya. Disclaimer muna mga Kadiskartechicks, huwag assuming kung kulang sa context. Ang mga senyales na ito ay gabay lamang, hindi lisensya para magpadalos-dalos. Consent pa rin ang pinakaimportante. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Sign number 1. Madalas ka niyang hinahawakan at hindi basta hawak lang. Psychologically speaking, ang katawan ng tao ay may tinatawag na proxemics o space boundaries. Kapag ang babae laging hinahawakan ng braso mo, kamay mo, o likod mo at hindi yung simpleng aksidente lang, kundi talagang may intent, malaki ang posibilidad na attracted siya sa'yo in a physical way. Alam mo bakit? Kasi instinct ng katawan naming babae ang umiwas kung hindi namin gusto ang presence mo. Pero kung kusa niyang itong binabasag, aba, ibang usapan na yan. Minsan pa nga, konting gigil pa yan. Pipisil sa braso, ang magpapabiro ng hampas, lahat yan may underlying psychological meaning. Gusto kitang mas makilala. Baka gusto rin kitang matikman. Kaya kung nararamdaman mong may ganito siya, alerto ka, Kadiskartechicks. Sign number 2, game na game sa usapang green.
At minsan siya pa ang nag-uumpisa. Ito ang matinding clue. Ang babae, kung hindi komportable sa lalaki, automatic na defensive yan pag may usapang for adults only. Pero kapag siya mismo ang nag-uumpisa ng medyo green na topic sa chat or personal conversation, ibig sabihin, psychologically, hindi lang siya kampante sa'yo, kundi open siya sa possibility ng intimacy. Bakit? Kasi women naturally guard their reputation. Lalo na pag gusto nilang i-maintain ang image nilang reserves. Pero kung willing siya nga i-drop ang filter para sa'yo, malamang sa malamang, hindi lang kwentuhan ang gusto niyang maranasan. Kaya, bantayan mo. Nagpapadala ba siya ng double meaning na memes? Mga banat na may katas? Lalo na kung siya ang unang gumagawa. Aba, Kadiskartechicks, alam na. Sandali lang mga Kadiskartechicks bago po tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na. Para mas marami pa tayong madiskarte pag-uusapan sa susunod. Sa sign number 3, siya mismo ang nagyayaya sa'yo sa private na lugar. Psychology ulit. Ang babae, instinctively ay cautious sa setting. Hindi basta-basta yan pupunta kung saan walang ibang tao kung hindi siya komportable. Pero kung siya na mismo ang nagyayayang magkita kayo sa bahay niya, condo o hotel na kayong dalawa lang, that's a huge psychological green light. At hindi yan basta-basta. Alam niyang may risk yan, lalo na sa reputasyon niya. Pero kung ginagawa niya pa rin, ibig sabihin may tiwala siya sa'yo. Ang part ng mind niya ay curious kung ano ang mangyayari kapag nagkataon. Pero uulitin ko, curious is not consent. Huwag assuming, Kadiskartechicks. Basahin pa rin ang vibes at cues niya habang kayo'y magkasama. So sign number 4, malagkit, mahabang titig na may kasamang ngiti. Sabi ng psychology, ang eye contact ay isa sa pinakamakapangyarihang body language cues. Pero hindi lahat ng titig pare-pareho. Iba yung normal at tingin lang. At iba yung mahaba, malagkit, may ngiti pa. At parang gusto kang kainin ng buo. Yan ang tinatawag na copulatory gaze. Isang non-verbal signal na subconsciously sinisend ng isang babae kapag attracted siya physically at sexually. Minsan pa nga, hindi siya aware na ganito siya tumitig sa'yo. Pero ang subconscious mind niya na naglalabas ng tunay na intensyon, kaya kung mahuli mo siyang nakatitig ng ganyan, tapos pag nahuli mo siya, eh ngumingiti pa. Naku, Kadiskartechicks, warning shot na yan. Gusto niyang mapansin mo. Sign number 5, sinusubukang pasukin ng personal mong space. At parang gusto pa niyang may mangyari. Mga Kadiskartechicks, babae kami at may feminine instinct na umiwas pag hindi namin gusto ang isang lalaki. Pero kung siya mismo ang sumusubok pumasok sa personal space mo, halimbawa, biglang lalapit sa upuan mo, didikit na nga konti sa likod mo habang naglalakad. O kahit yung tipong bababa ang boses niya pag nagsasalita sa'yo habang malapit na malapit. Psychological sign yan ng flirtation with possible physical intention. At lalo na kung sinasamahan niya pa ng mga accidental touch o shoulder to shoulder closeness sa sinehan o kahit sa kotse. Sigurado ka, Diskartechicks, gusto niyang maramdaman ka, literal. So, ayan mga Kadiskartechicks, ang limang malalakas na psychological signs na baka gusto ka niyang tikman sa kama. Pero tandaan mo ha, hindi ibig sabihin automatic na ready na siya. Respeto pa rin sa babae ang tunay na diskarte. Kasi ang pinaka astig na lalaki, yung marunong bumasa, marunong maghintay at marunong magtanong kung pwede ba. Walang mas sexy sa lalaking may self-control. Kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng real talk about babae, psychology at diskarte, like mo na to. Mag-comment ka at mag-subscribe. At syempre, bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shoutout ang ating mga masugid na tagapanood na sina Henry Quebral ng Cavite, Daniel Estrella Sr. ng Bulacan at Batang West 459, Hermo Macapobre watching from UAE, Peter Toledo watching from Kidapawan City, Silhoa Zunega, Riverside Barangay Happy Homes, Old Lucban, Baguio City, Car, Philippines. Moba Sage, taga Bobo, Northern Samar. Mamads watching from Borongan City. Rogelio Sinsuan from Sibugay. George Almaza watching from Iloilo. Carlos E. listening from Washington State. Rani Ferreira from Netherlands. Rabs TV from Mindanao Province. Esperanza Sultan Kudarat at kay Nestor Manera from San Francisco, California. Guys, maraming maraming salamat po sa suporta at panunood.
At para naman sa mga hindi pa nasa-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag Kadiskartechicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.